Hello beautiful people, hello Pinks, good evening everyone. Uh, mega mega love shout out to all of you guys. Um, by the way, gusto ko lang guys i-flex yung binigay sa akin ng tatay ko. Unexpected talaga. Thank you very much for them. Kasi napakabait nila. Generous sila guys. Look, nung dumating ako guys, binigyan ako ni nanay ng mga ganito. Akala niya kasi yung ngipin ko hindi. Napakarami niya guys. Hindi ko siya makain kasi sumasangat siya dito, bawal. So, iniiwan ko lang siya sa cabinet or sometimes yun, marami to guys na <laughs> ano na nung ate ko yung iba. Tapos yung iba trinay ko, so nagkaroon ako ng tanggal, sabi <laughs> nung, sabi ng dentist, bawal. So hindi ko na inulit. So gusto ko lang guys i-flex yung binili ni tatay. Hindi ko hiningi pero look, binilhan niya ako guys. Kami ng ate ko. Hmm. Sa akin, para sa akin guys, yung simpleng ano lang, okay na sa akin, pero binigay niya. Thank you sa kanya. Ito rin guys, oh. Ito yung sa akin yung okay na sa akin yung Silka na ano siya guys. Pero ito binigay niya. Look, ang laki niya guys. Hindi siya maliit. Meron pa rin siya nito. Ito siya. Look. Glowing Skin Body Lotion. Sinamahan pa niya guys ng ito. Tatlo siya. Uh, enticing, romantic, and charming. Ayan siya guys. Malalaki rin. Hindi siya yung maliit guys. Meron kasi nito maliit. Pero ginawa niya. Super laki yung M L niya guys. Ito, para sa ate ko ito guys. Kasi ako, pang dental yung sa akin. Ito siya. Dalawa ito. Nandun pa sa kanya yung isa. Binili niya to. Uh, mahal siya guys. Unlike sa Pilipinas na set din. Ito meron siyang mouthwash. Meron siyang ito brush. Meron siyang uh, dental floss. Meron siyang wax. Meron siyang dalawang ganito guys.
Para sa in between sa mga ano po guys. Meron din siya nito. Yan. For interface toothbrush. Meron siyang toothpaste guys. Complete. Ito yung mahal siya guys. Binili ito ng tatay ko, dalawa actually. Nasa kanya pa yung isa. So, sa ate ko yung Colgate. Ito yung sa ate ko. Salamat sa kanya. Then, sa Pilipinas pala guys, ganito yung ano na binigay sa akin ni Doc sa clinic ng uh, D M. Maganda siya dun. Kasi kung gusto niyo guys magpa kabit ng braces, cleaning or everything, dun mag-ano kayo guys sa D M. Maganda siya. Ito siya, meron siyang ganito. Meron siya nito. Yung, alam niyo yung guys na para siyang pag binaliktad mo yung ta-, parang timer siya. Meron rin siya nito. Isang ganito, tapos dental floss. Meron rin siya nitong tooth, parang pang toothpick. Dental floss threader siya pala. Para yung mga nakasabit-sabit maalis guys. Then meron din siyang wax. Yun lang guys. Thank you for watching. At saka pala yung coffee. Gusto ko lang ipakita. Napakabait talaga. Gusto ko lang magpasalamat sa kanya. At mega mega love shoutout sa family ko sa Pilipinas, especially to my mom, Luz Balen Aceron, and to my sister, brother, and to all my nephew and nieces, to my son Nigel and my daughter Eliza. Hello everybody. To my sister here in Kuwait. Ayan, katabi ko siya. Kaya saka pala, nasa akin na guys. Finally, binigay na ni tatay ang aking I D here. Ang bilis. Napakabilis niya. Wala siyang sinayang na sandali. Saka nasa akin, hawak-hawak ko guys ang aking pasaporte. Ganon siya kabait guys. Hindi siya nag-iisip na kung ano. Salamat, salamat sa pamilyang ito. Thank you po, Papa God, and for everything to my tatay in heaven. I know he's happy now. Uh, Tay, gabayan mo po kami always. I love you and I love you all. Mega love shout out to Mister Gary Lee Rochford and to all my supporters guys. Bye. I love you all.